isang araw. Kasi okay, pan, kasi katanis. Paano rin sila. Sige sir, basta relax ha. Sige okay, sir. Okay. Tignan natin sir itong ano mo. Sa relax konti. Lambot lang ito ha. Parang i-titingala eh, lang ito konti. Yan. Yun! Ayun. Sabi ko sa'yo, yun na yan eh. Ay, kalakas. Oo, di ba? So, naipon mo na siguro yan, sir. Tambot ulit. Wala pa nga, oh. Di ba? Sumagot ako na. Mm. Oh! Yes, huh? Lakas. Sarap lang. gaano. Di ba? Oh. Pwede pala ganunin yung leg. Oo. Oh, oh. Pero, terus so, siguro kung lorong, baka... uh, lang sobra. Gusto relax na lambatan Nabutan mo lang ito sa balikat mo. Iyon, meron pa rin. Lang Parang yan. Okay. Bagsak mo lang, sir to ulit. Okay. Okay lang sir? Sarap. Tagilid Huwag mo lang pigilan, Lambot, lambot. Okay. So, hiramin ko muna ito, sir, yung ano mo. Kamay. So, relax lang. Oh! Okay. Okay ba yun, sir, no? Okay. Saka. Ito naman. Lambot lang ulit. Hop, oh, huwag matigasan. Kaya yeah, mo lang siya. Okay. Okay. Hindi naman masyado dito nga, no? Oh. Kamay mga katang, ka sir. Ganun. Yan. Tapos, sir, gagawin ko. tulak ko tong siko mo. So, pigilan mo siya. Sige, pigilan mo. Nakita mo pa. Sige pa. Gumalaw na rin siya. Ano? Ito pa. Nakita mo ulit. Sige pa. Konti pa. Okay. Lagyan mo sir ng kamay mo sir sa may batok. Yan, dalawa. Pag-holding hands. Yan. Okay, wait lang. Nakabit ko lang ang tawanan natin. Ayari. Bakit? Baliktad pala. Bakit baliktad to? Ilan <laughs> na naman. Matatapos okay. lang eh. Problema na ito. May schedule kami ng papuntang Coron. Ah, pa Coron kayo? Oo. Sa ka 29. Ah, uh, 28. Ah, okay. 29 niya. Hindi mo lang pa siya rando. Yeah. Tapos, rohas. Ba? Ah, hindi kami matuloy. <laughs> Inhale lang, sir. Exhale. Tapos, hilangin na kita ko. Isa pa. Inhale lang ulit. Exhale. Hilangin na kita ko. pa. Isa ulit. Exhale. Huwag mapigilan. Isa pa. Okay. Wala nga. Kahit natakip kayo eh. <laughs> sige daw, sir. Palagotokin mo ulit. Ah, yun na, sir. Sige, sir. Siya pa. Pero iba na yung lagotok niya, no? Nag, parang nagbuo na siya, no? Okay, sige, sige. Tignan natin ang maya. Sana. Yung lagotok niya kanina, nung una mong ginaganyan, parang krok, gumano eh, no? So ngayon medyo tok, gano'n na siya. Mamaya kaya. <laughs> Sige, sir, napaka lang. Hindi pa tiyan lang ito, ha? Yan. Naka-motor kayo siya, naka-tricycle. Naka Kotse. -ko Koche. Atras ka, sir, konti. Yan. Ay, dapat pinasok mo layo. Pwede naman dito magpark, oh. Layo pa. Sige, sir, baba mo lang kamay. Yan. Yan. Okay. Pidinan ko, sir, tong likod, ha? Inhale ka, sir. Exhale. Yun! Hindi, sir, no? Sapa. Exhale. Oh! Sapa. Exhale mo lang, sir. Huwag mo pigilan, sapa. Inhale. Exhale. Diretso. Okay. Grabe pala. Sapa, sir. Sapa. Diretso lang. Sapa. Sapa ulit. Okay. Grabe dito, no? Parang chicharon, eh. Isa Exhale. Isa pa ulit. Inhale, Tapos, exhale. Huwag mo na hinga. One, two, three. Oh, sige na. Okay na. Oh, may na iwan. <coughs> na, Okay. Parang dumidikit sa ribs yung ano yun, no? Yan sir, masakit? Okay lang? Hindi okay. okay Hindi naman? Inilah ulit, sir. Lepas, exhale. Satu Exhale. Satu Sapa Exhale. Satu sapa Exhale. Satu lagi. Exhale. Satu lagi. Lihat, Tapi, Ulit, sir. ini ulit. Exhale. Sapa. exhale. Sapa ulit. exhale. Sapa. Yung, sapa. <laughs>

Ok, we y a de la terre. Voilà, Lambat lang sir ha. Hmm. Parang naputol ha. <laughs> Yun talaga no. <laughs> naputol na. Nagutok eh. Mga tapilok yan dati sir. No? Umulan na naman. Lambat lang na, sa Tagilid ko to sir itong kabila. Ito lang. Hindi lang. Pa lang. Yan. Isa pa. Okay. Kunti pa. Okay. Yan. Relax lang sir. Likod. Kinhi lang. Exhale. Labusin ng hangin. Okay. Isa pa. Exhale ulit. Okay. Isa pa. Okay. Isa pa. Kunti pa po. Yan. Ganyan lang sir ha. Taas ko lang dito banda. Kinhi lang ulit. Exit. Okay, isa pa. Okay. Ah. Isa, naman. Yan. O, oh, di ba? Okay. Ay, laks lang. Yan nilalat. Exit. Isa pa. Okay. Okay. Pag -asar. Okay. Relax lang sa Inhale ulit. Exhale. oke okay. oke okay. Balikan ko ito, Sarah. Taas mo lang ulit apa motor saya, iya. As kalau nanti saya, bilang, tidak Sila slang, oke. Okay. Tapos yan. straight na ulit. yan onat lang pagsakod ang lang. ay tapas ay Okay. Okay. tapas ay okay sir? <laughs> sige, sariga ka naman. Si Haya. Yeah. Kalawin mo daw, sir, yung balikat mo? Hindi you know? Sige. Okay. okay. Okay, sige. Doon talaga siya sa baba eh, no? Na part. Pero ang kamusta yung pagtaas mo ng kamay ngayon, sir? Pa pakiramdaman mo lang siya. Mga medyo mag-aala. Ah, mas relax siya. Mas relax okay. kasi akong para hindi na Kanina. Mm. Ako, totoo. Lanto yun nga. Ito pa. Mm. Lambot lang, sir. Bagsak mo lang yun, sir. Lambot ulit. Dami, bro. Wala Sa, sa, sa Sir, lambot lang ulit. Relax. Relax. Bagsak mo lang ang balikat. Bagsak lang. Relax mo siya. Ayan. Tapos inhale kagad. Exhale. sa pa Exhale lang. Wala pa nga eh. Naunahan lang ako eh. <laughs> oh. Oo. ka agad eh. Babaon ka pa lang. Exhale lang. Lambot lang ulit. Siko. Siko. Relax.

Relax mo lang yan, sir. Ha? Parang lupay-pay mo lang yan, sir. Walang lakas. Yan. ano lang, natutulog ka lang. relax lang ulit. Tuhod sa relax lang to. Huwag mo siya iunat. Bagsak lang. Yan. Ito pa. Tingnan lang. Oop, relax lang ulit. Wait lang. Ito <laughs> Hindi naman. Na, nagagalaw niya lang. konte Pero, oh, parang Parang magiging durug-durug, sir, yung ano mga tulog. Ang eh, no? Kaka-basketball, sir, eh. <laughs> Gila. Lambot lang ulit. Tuhod, yeah. relax. Yung tuhod, huwag may taas. Huwag siya. Ganyan lang. Huwag tigas Okay, isa pa. Parang nagkakalasa yung mga ano, sir, no? Ah. <laughs> Sige lang, nabutan mo lang ulit. Huwag matigasan. Relax lang. Ayan. Malambot Madam Tussel, nabot Parang tops na Matigas masyado. Ito yung hinahawakan ko. Dapat malambot. Yan. Yun. Sakto. Oop, tumigas. Relax ulit. Relax lang. Okay. Relax ulit. Oop. Relax. Relax. Oop, tumigas. <laughs> Bagsak mo lang. Yeah, oh, pag Huwag iunat. Relax. Okay. Isa pa. Relax. Okay. okay. sir. Angat ka dito, konti, sir. So, lagay ko yung una na mataas. Yan. Tapos, sir, tatagilid lang kita. Harap ka lang dito sa akin, sir. Yan. Yan, okay na yan, okay. Kapit hiramin ko yung kamay mo. Kapit naman yan siya. parang model. Yan. <laughs> Lapit ka kong dito, sir. Yan, okay na yan. Kapit lang. Sige lang. Relax mo lang siya. Parang twist ko lang ito. Inhil ka lang. Okay. Isa pa. Okay, isa pa. Huwag kong pigilan. Isa pa. Third Okay, isa pa. Okay. Isa pa. Okay. Sabi na sir. Yan. Hilahin lang ito konti. Yan. Kapit lang. Bariktad. Yung isa naman ang straight. Ini lang sir. Relax na likod. Kata. Relax na pigilan. Kata. Okay. Isa pa dito. Relax lang. Pagpigilan. Inhale. Exhale. Okay. Okay ya Pwede tayo sa naunan, Balik sa mababa. Taas mo yung balakang, sir. to, Okay. Wala namang masakit po rin. Ano? Wala namang sa likod, yun, no? Yung sa taas na talaga parang nangangalay lagi, no? Kila lang Bagsak mo lang yan, Sir. Ayan. Relax na ako. Tapos inhale ko lang ulit. Tapos parang stretch ko lang to. Habang mo. Parang... Tapos... Two, three, four. Isa so, pa. Inhala dito. Exhale. Relax lang rin. One, two, three, four. Iyon pala! <laughs> Para ka na, Sir. no? yung... boneless bangus na. Boneless tao. <laughs> Sige lang. Abot hanggang balakang, ano? Eh, Taas mo sarihan ulit. Sige lang. Relax mo lang muna. Ayan. damang ko eh. Parang ganun, no? Tapos <laughs> na. Relax mo lang. konti Kunti pa. Sipasana. Ayan. Kunti lang. lang ulit. Dahan-dahan lang. Okay. Isa pa. Hindi lang ulit. Sige, sige. Dahan-dahan. Okay, may natira. Opo ka daw, sir. Pakiramdaman natin yung balikat mo ulit. Sige. Hinga daw malalim, sir. Kamusta paghinga? Okay lang? Okay lang. Wala namang sumasabit. Okay. Yung balikat mo, sir. Para garawin mo daw siya. Uy. Sana nga. <laughs> Parang nawala, eh, no? Sana nga. Oo nga. Pero hindi na sila magutok nung kinesing natin. Okay lang yan. Pero kung sakali namang, ano, kasi minsan talagang nandiyan lang siya. Pero kung nawala siya, mas okay. Di ba? Pero nawala na nga. Isa pa daw? Testing? Ano, wala na nga wala. No, sir? Kasi, Dati pag ito sa malayo ako naririnig ko din dati. Ah, oh, pero sa nang pinaka the best niyan, wag mo na siya ganyan. Stretching mo na lang na ganito. Yan, oh. Tapos tagalan mo sir 8 seconds. 1, pag lalo na bago ka lalaro. Seven, Stretching. Oh, tapos ah, parang ito na yung ganito. Minsan kasi Yan, oh. Minsan kasi salang na eh, di ba? Salang <laughs> pag marami na. Oo, oh, ayo na stretching. Ayun na. Medyo na less naman yung ano niya yun, no? yung lagotok na yung parang alay sir. Kamusta sir? Wala naman. So parang ano pakiramdam mo sir? Ayos lang, lang. Goods? Mga gaan. Okay. Siguro dahil sa nagtunog-tunog ng mga buto. Ang dami yun know? oh. Lumabas pa yung hangin. Yeah. Oo. Oh, okay. Okay na rin sir? Opo. Salamat. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Oo. Oh, oh. Ito to. Ano masasabi niyo? Ah, tago diba? sila uh, tuloy. <laughs> I-try nyo, guys. Oo, oh, ah, try diba? nyo na. Sarap sa katawan. Okay, thank you po, thank you po. God bless po. Oh. bye Bye-bye.